Ay, mag-prepare ka talaga. Alangan hindi mo i-ready. Mukhang ka tanga dyan kung patayo-tayo ka, wala ka, hindi mo alam sabihin mo. Prepared.
So, sir,
Pero scripted. Magsuntukan na nga si Senator Robin Padilla at saka si Senator Joel Villanueva.
Sen Joel.
Yun ang script na gusto niyo, suntukan.
pero sir, yung inyong
<laughs>
Ikaw, sir, may kausap ka ba?
privilege,
Okay.
Alam ng iba na mag-privilege speech ako.
Sino po? Mga kasamahan niyo sa...
Hindi ko alam.
Pero kasama niyo po sa...
Basta naka, nakakaalam. Na, na, nasa schedule man namin sa kalendar.
Ah...
Ah, nakalagay yan. Advance yan. Nakalagay ito, Senator Bato, privilege speech. So, yung gusto, kagaya ni Senator Bong Go, oh, magtanong yung staff niya sa staff ko kung anong laman ng privilege speech ko.
Ilalabas.
Uh, ito, tungkol-tungkol sa ganito. Gusto niyang uh, mag-support sa privilege, privilege speech ko, eh, gawa rin siya ng uh, supporting speech niya. Di ba?
So, hindi yung group effort ng Duterte Bloc, yung privilege speech.
Sige, <laughs> tawa, sige, tawa.
Personal nyo, ano?
Sir, pero initiative
Ha? Yun naman, mag, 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 lahat na gagawin mo dito sa Senado, pag-isipan mo, ah, hindi naman yung, hindi naman
Hindi, hindi. Kayo or...
Solo, solong effort, sir.
yung, uh, uh, ano, tatayo ka lang doon, hindi mo alam ang sabihin mo.
Saka, Senator, kayo or Duterte Bloc?
Ha?
Duterte Bloc o sa inyo po, initiative.
Oo, group.
Privilege speech ko, act personal. Ha? Pero yung mga seconding kuan, eh, kuan na yun, nagpapaalam sila na mag, magkuan kami, mag-deliver rin kami ng amin. Kaya nagtanong,
Pero yung pero yung pag-remand, sir, yung pag-remand is, um, yun talaga yung taktika ninyo, sir.
Pero yung initiative po, yung initiative, oo.
yung
Yung pagpaparemand.
pagpariman,
Kasi original new motion is to dismiss.
Dismiss eh.
oh, dismiss.
Outright dismiss.
Mm.
Dismiss man ako.
O game plan yun, sir. Dismiss to remand.
Diti, ah, uh, nag, nag, nagsabi man yung iba na mukhang, mukhang uh, ayaw nila ng uh, outright dismissal. So ako naman, hindi naman ako magmamatigas na insisting ako sa dismissal. Baka mamaya mag-divide ang house, hindi ako makakuha ng boto, di para akong, alam mo naman yung takbo dyan, di ba? Give and take, give and take. Uh, kailangan mag, uh, marunong ka rin. Kung mamatigas ka, baka masiro ka.
So,